Mabuti naman at naisipan niyo kaming dalawin.
Ah, hindi. Balak naman talaga namin ni Jessie na dalawin kayo. Dahil miss na miss na namin kayo. Kayo lagi ang laman ng aming isip. Lalo ka na, Beverly.
Wow!
Nakakahiya. At totoo yun. Kaya nung magkaroon kami ng pagkakataon na katulad nito, eh, minabuti namin na dalawin kayo.
Nga, ganun ka din eh.
Kung sa bagay, the feeling is mutual. Magmula nang sinave niya kami sa hold-uppers, lagi na namin kayo napapag-usapan. Di ba, Beverly?
It's true. Hangang-hanga kami sa sense of timing nyo at gilas sa paghuli sa mga hold-uppers.
Well, ganyan lang kami talaga mag-operate.
Ika nga eh, swift and accurate.
Oo nga, ang galing-galing nyo eh. Pero hindi ba kayo natakot?
Ay, hindi. Hindi takot.
Oo. Diyan na kayo sa komedor para makakain.
Ange, halika.
Jesse James.
Come on, Jesse.
Kain tayo.
Yeah, thank you.
Sige.
Yeah.
Huwag kayong mahiya.
Ako dito.
Dami ulam. Sarap. Kamaletsit.
Sige, sige, come on.
Bless us, O Lord, in these thy gifts that we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Kain na kayo.
Kain.
Sige na, huwag kayo mahiya.
Ano, nabusog ba kayo?
Ay, busog ho.
Thank you.
Tara.
Thank you, Lord, for all these gifts that you shower upon us each day of our lives. We know that this would not be possible without your help. Amen. In the name of the Father, of the Son,
Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen.
Amen.
Ay, Jesse James!
Oo. Eh, nagdasal kayo ulit. Hindi kakain kami.
Naisip ko yung alien eh. Kawawa naman siya. Nasaan na kaya yun?
Abay, ewan. Malay ko sa kanya.
Yung dalawang babae sa kabila?
Hindi! Sa likod mo! Huwag kang lumapit!
Huwag!
Huwag kayong matakot sa akin. Gusto ko makipagkaibigan sa inyo.
Mabuti pa, saka na tayo mag-usap. Hindi niyo ako maiintindihan. Commander Kuli-Kuli. Commander Kuli-Kuli, please come in.
Tignan mo ang nangyari sa'yo. Dahil sa tigas ng iyong ulo, nahiwalay ka sa esquadron at nasipsip ka ng gravity ng mundo. Pasalamat ka at buhay ka pa.
Commander, ngayon nandito na ako sa kanilang daigdig. Let me stay. Give me a vacation life.
Masasayang lamang ang pagod mo. At baka mapahama ka pa. Kaya maipapayo ko sa'yo, eh intindihin mo ang sinasabi ko tiyan ay para sa kabutihan mo rin. Tandaan mo, kahit isa sa dalawang buhay natin ay mahalaga. Kaya ngayon din ay magpapadala ko ng spaceship upang ibalik ka sa ating planeta.
Commander, give me a flavor of the man. Gawin mo akong karaniwan taong katulad nila. Gusto kong malaman ang buhay nila dito sa kanilang daigdig. Please, Commander.
Request granted. 30 araw lamang ay binibigay ko sa iyo. 30 araw lang.
Pedro. Pedro.
Ah!
Pedro.
Darth Vader? Lo?
Hindi pa tapos ang iyong tungkulin dito. Kung babalik ka ngayon sa daigdig, ito'y magdudulot ng napakalaking kahihiyan sa ating angkan. Bahag ba ang buntot ng huling Pedro Penduko?
Hindi ah. Kaya lang eh, retired na ako eh.
Ang isang Penduko, hanggang sa kanyang huling hininga, ay mananatiling isang bayani na may tungkuling ipagtanggol ang mga naaapi.
Eh, paano yan? Wala na akong ganito. Pupulbusin lang ako.
Wala sa agimat ang kapangyarihan ng isang Penduko. Nasa loob ng kanyang katauhan.
Sa totoo lang, Lo, gustong-gusto ko na nga umuwi. Pero ayoko rin namang makuha ni Minokawa ang kanlinugan. Kaya lang eh, natatakot ako eh.
Labis ka lamang nananalig sa agimat. Matututo ka rin.
Eh, paano kung ayaw ko pa rin?
Mumultuhin kita.
Meg Ryan!
Magwayen.